Silipin natin yung labas mga lods. Mga alas onse. Parang ito na yung bagyo sa ating lugar dito sa Isabela. Ayan, medyo malakas yung hangin mga lods. At umulan, yan. Naku, delikado na naman yung mga palay natin mga lodi. Yan. Ito yung bagyo na yata mga lods. Bali, signal number one kami pa lang kanina dito, kaninang hapon mga lodi. Yan. Medyo mahangin-hangin na konti. Ayan. Naku. Malapit na nga niyan yung palay, kaso inabutan tayo ng bagyo mga lods. Update, update natin bukas tong palay mga lodi. Update sa ating palayan mga lodi. Inabutan na tayo talaga ng ano, bagyo dito sa ating lugar. Ay mga lods, dumapa na mga palay natin mga lodi. Yan. Yung update sa ating palayan, dumapa na yung iba mga lodi. Yan. Bali, may ulan-ulan pa sa ating lugar mga lods. Kagabi. Uh, medyo malakas mga lods yung ano, buti hindi gaanong malakas din yung ulan. Yan. Dumapa na mga lodi yung palayan natin. Bali, ano tayo magagawa mga lods. Hanggang ngayon mga lodi, medyo mahangin-hangin pa. Kung magdamag na naman mamayang gabi to, wala na tayong anihin yan mga lods. Buti hindi pa lumakas yung bumaha yung ilog natin mga lods. Yan. Ilog yan mga lodi. Bali, nagtanggal na tayo ng ano. Yan mga lods, bumabaha na sila. Yan ang nangyari sa ating palay mga lodi. Oh. Matataas kasi na ano to mga lods yan. Baba na mga lodi. Yan. Yan, dapang-dapa na siya mga lods.
Pati dun sa taas mga lodi. Yung ano, ganito. Ayun. Patira-tira na lang tong hindi dumapa mga lods. Bali, wala tayong magagawa mga lodi. Malapit ng anin to, mga one week na lang sana mga lods. Kaso hindi ta, hindi na kinaya. Yan. Yung dapa na mga lodi. Ano? Hmm? May nakatayo, konti na lang mga lods. Ano? May nakatayo naman pa konti-konti, pero mas marami na yung dumapa mga lodi. Yeah. Hanggang ngayon umuulan pa mga lods. Pero pambombo na lang. Gandun mga lodi, oh. Gandun. Oh, gandun. Ah, pag ano, hanggang sa taas yan mga lods. Hanggang doon sa taas. Yan ang update natin kagabi mga lods. Kasi tumama na yung bagyo kagabi. Naramdaman ko kagabi mga alas onse. Kaya hindi na ako natulog dahil yung mga alaga nating mga baka at saka kalabaw. Yung pispan baka mag-overflow, kaya hindi na tayo nakatulog kanina mga lods. May konti lang yung tulog natin dahil dito bagyo na tong Goring na to. Ay, lumayas ka Goring, go go away Goring. Yan. Maawa ka. Sige, hanggang dito na lang mga lods at umuulan-ulan na naman. Medyo lumalakas na naman konti mga lodi. At hindi waterproof tong cellphone natin. Hindi na natin mabidyohan lahat. Sana lumayas na yung bagyo dito. Pumunta na sa karagatan mga lods para walang mapermisyong ibang lugar. Sana may anihin pa tayo niyan mga lodi. Yan, nandito na tayo sa bahay natin mga lods. Pasensya na kayo, naninigarilyo ako at sobrang lamig. Bale, yan ang update yan. Umulan-ulan pa mga lodi. At yung mga manukan natin. Kawawa sila. Medyo kasi yung hangin kagabi mga lods ang malakas dito sa aming lugar. Uh, signal number three mga lodi. Kala ko na wala pa yung kalabaw kanina dahil tinignan ko doon sa gilid ng pispan, wala na. Tinasuguro ni bayaw ko. Dahil kanina kagigising ko lang mga alas nuwebe. Alas nuwebe na ako nagising dahil puyat ako mga lodi.
Update ko kayo mamayang gabi kung meron pa ang bagyo mga lods. Sige, hanggang dito na lang mga lods. At i-check natin yung mga palay natin ngayon. Kung ano pa yung may tubig doon at tatanggalin natin. Sige, i-drain natin yung tubig na nasa pilapil. Hanggang dito na lang mga lods. Uh, naway meron tayong maani pa. Hirap magbukid. Malakas na naman mga lods. Ayan o. Sus, Ginoo. Kawawa ang mga palay mga lodi. Yan na. Baka yung buntot na lang ng bagyo to siguro mga lods. Lakas. No? Sobrang maganda sana kung ulan lang, huwag yung hangin mga lodi, dahil dumadapa na talaga yung mga palay natin mga lods.